Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best.
So yun, what's up mga partner? Pakner Diaries again. And ngayon, for today's video is mamamasyal ulit kami. Pupunta kami sa Long Bridge dito sa Kuwait, Strawberry Farm at saka sa Mutla doon sa Buggy. So on the way na kami. Ayan. Kasama namin sila. Yan, si Mikmik, si Tonyo, tsaka si Angie. Lima lang kami. So, doon na lang muna tayo magkita pag nasa unang destinasyon na tayo. So yun mga partner, on the way na kami. First destination natin saan, sir?
Bridge.
Long Bridge. Ayan, Jabarak.
Right, sa
Ayan. So, para sa mga tropa nating Pinoy dyan na nandito sa Kuwait, ayan, pabook na kayo kay Sir Bernard.
Salamat po.
Ayan. So, ilalagay na lang natin sa description yung number. Sir, pwede ko ba ilagay yung number mo, sir?
Pwede po.
Ayan, pwede. Lalagay na lang namin sa description yung number ni Sir Bernard para sa mga tropa nating Kuwait na nandito. Mga kababayan natin nasa Kuwait, pwede kayo magpa-schedule para every winter meron kayong activities.
Tama. During summer naman, chalet.
Ah, during siya. Sa'yo din yan, sir.
Anong lugar yung saan?
Sa Kiran.
Kiran.
Ah, sa Kiran.
Sa may man-made na dagat.
Yun, oh. Next holiday.
<laughs> So, ayun, no, pag winter pala, pwede kayo sa Buggy, Strawberry Farm, tsaka sa Long Bridge.
Oh, may holiday ako.
Pag summer, so gusto niyo mag-chalet, so pwede rin kay Sir Bernard yan. So, Ano pang iniintay nyo mga partner?
Tama.
Kontakin nyo sa Sir Bernard. So sa description na lang natin ilalagay number Sir Bernard. So on the way na kami. Doon na lang ulit tayo magkita-kita pag nandun na tayo sa bridge. Let's go! So ayun mga partner, nandito na tayo sa first destination natin. Yung pinakamahabang tulay sa Kuwait. Sana makahinto tayo doon sa gitna sir, no? Para makita natin, makapag-picture-picture man lang tayo.
Opo. Tingnan po natin kung ano.
Kung kaya.
Sana walang pulis.
Parang may, ano ang tawag doon? Light tower?
Lighthouse?
Lighthouse pala. Light tower. <laughs>
Ayun.
Oh, okay, pasok na may ilaw eh. <laughs>
Pasok. Mahilig sa ano yan.
Island na tinatawag. Isang Southern Island, saka Northern Island dun sa may bandang dulo.
Ah.
Pag nandito ka, parang nasa ibang panig ka na ng mundo pag tumingin ka doon sa kabila, oh.
Nandun yung Kuwait lang tayo nandun.
Yun po yung city, yung side na yun.
So, ayun mga partner, nandito na kami sa Long Bridge. Ayan, nag-stop over kami. Ayan. So, sobrang haba pala niyan. Ayan.
Picture po.
Hawakan maigi! <laughs> Hawakan maigi! <laughs> Mamalaglag!
Ang internet!
<laughs> Yan oh, so ang haba niya. Yan.
Okay po.
So, next destination natin is farm naman sir, no?
Farm na po tayo.
Ayan, so next destination natin sa farm.
So, nabigyan tayo ng pagkakataong huminto.
<laughs> Kasi sa totoo lang, bawal huminto dito. May mga nanguhuli. Pero, karoon lang ng chance na makahinto.
Nagkaroon lang ng chance.
Kaya, very thankful. Let's go, Strawberry Farm next!
Dito ikaw na ka.
So, ayun, another stopover. Dahil nakakita kami ng camel dito sa daan.
Pwede niyong, ano, bunot kayo ng damo pakain.
Tara na, ay, tulog ka. Tulog? Tulog! <laughs> Paano tayo magpipicture dyan? Anak, tulog ka.
Ah, gusto ko niya. Hawakan. Picture mo kami.
Oh, sige, sige, sige. So, magpipicture-picture muna tayo with camel.
Oh, dali. Come on, kiss mommy, kiss mommy.
Paano ba tawagin ng camel?
Malinis-linis dito sa mabango-bango. Doon. Kasi ano na yun eh.
Ay, and dry.
Talagang ano talaga, maliit lang yung pinaka-compound nila.
Ah, may mga tae na, para mga ganon.
May ano na.
Picture mo naman kami, Claire.
Naka-video yan, huwag ka mag-alala.
Camel lang kinuha. Ma'am. Ma'am. Ma'am, phone mo. Ah, ayun na po. Picturean ko kayo. Group.
Ay, kiss ko mami daw, oh.
So, ayun oh, very friendly oh. Pwede mo siyang hawakan.
Dry yung balat, <laughs> dry yung ano, hair.
Magsha-shampoo. Yan sinasabi ko sa'yo, kulang ka sa shampoo eh.
Kiss, kiss daw, kiss mami.
<laughs> Kiss mommy, kiss. Ikaw ba naman buong araw ka nakabilad sa araw, di titigas ang buhok mo.
Uy, yung bata nakikitingin.
So, ayan oh. <laughs> Dito naman tayo sa white camel. Hindi, tumakbo na takot sa akin. <laughs> So, yun oh. Oh. Masarap din maka-experience eh oh.
Daddy, sakay ka. Tulog-tulugan.
Ano, nak, sakay kita dyan, gusto mo na, pag sinakay kita, tatakbo na kayo.
Sakay ka na.
<laughs> Sarap din maka-experience eh oh.
You wanna hold?
Oh. Oh. So, ayun oh, may puti doon. Kaya lang eh, sa ibang lahi na yung puti, sa atin ay brown. Pero masaya din eh, no? <laughs> Palit na maya, palit. So, masaya din eh, no?
Ah, nagising? Nagising si Yanis.
Masaya din eh, no? Masaya din makakita sa personal na malapitan eh, no? <laughs> Mga kasin, hello! <laughs> Minsan lang eh, masarap din. So, masaya na kami doon, na-experience namin, hawakan, pakainin, at syempre makapagpa-picture ng close-up. Ayan. So, ayan mga partner, bumaba muna si Sir Bernard kasi actually, Sir Bernard is ang ating tour guide.
Buo pandan. Masarap, G. Uy, mga vlogger, oh.
Tapos, meron siyang
Kuha mo si mami na.
kliyente doon sa kabila na ilan sila doon? 20 person.
23.
23 person sila, no? So, ayan, papakita ko sa inyo.
People.
So, ayan yung mga
Hindi ka kilala ka dyan, di ba?
ayan yung ibang kliyente ni Sir Bernard. Ayan.
Yung lalaki, ah.
Ayan. So, ayan, no? Oh, nadulas pa si Kuya.
Poor boy.
<laughs> Ayan, ayan yung ibang kliyente ni Sir Bernard. Ayan, nagpapapicture sila. Nauna kasi kami, kasi yung bus nila naligaw. Ayan, so ayun Sir Bernard. Sama yung asawa niya. Naku po, Mick, may asawa na pala Sir Bernard. <laughs>
Diyan na lang sa ako sa bus, oh. Pilihan.
Yanis!
Tuwang-tuwa ang bata. Nakagala.
How's your day?
Good. Good.
So ayun mga partner, we are here at Strawberry Farm. Ang dami, ang daming mga ano, dami rin mga sasakyan. Marami palang mga pumunta rito. So ayun mga partner, we are here na nga at napakadami palang <laughs> nagpupunta rito. Ayan, Sugod, Team Bahay. <laughs> Ang dami palang mga nagpupunta rito. Ayan, mga <laughs> ano rin sila. Nagtutour din sila, yung mga nagtutour. So, yun yung tour guide namin nasa likod. Oh. Ang dami, ang dami. So, yun mga partner, no? Sobrang daming tao. Ayan, oh, sa likod natin. Ayan, tas ayun pa. Ayan, so ngayon, nandito kami sa bilihan ng mga gulay. Ayan. So, nandun kami kanina, umadjust na kami ng konti, bibili kami ng gulay para mag-hotpot kami mamaya pag-uwi. At so, yun na nga mga partner. Napakadaming nangyari. Ayan. Nakabili pa kami ng mga prutas. Kami ng mga prutas. At vegetable. Vegetable pala. Fresh vegetable pala. Prutas na nga. Fresh vegetable, mura kasi daw dito sa loob. Kaya dito na kami nagbumili.
Ayan.
Tatlong pirasong broccoli, 750 lang.
Oo nga, no? Mura na yun, sir, di ba?
Mura na yun.
3P, oo.
Murang-mura sa supermarket ka bumili ng broccoli, isang piraso 750.
Oo, <laughs> so ang laki ng discount natin. So, suma total, ruba per piece lang siya. Daming nangyari. Whew.
May kasunod pa?
Pero nandito na kami sa final destination namin. <laughs> It's a final countdown. <laughs> Sa Mutla, ayan, magbabagi na kami.
Lumang Burger King yung andon.
Yun nandun. Kaya ano, no, kaya nakasara, no.
Bupos magtayo doon sa gilid.
<laughs> So, diretso na kami ng Mutla nito. 1 hour daw ang biyahe, sabi ni Sir Bernard. So, another 1 hour.
1 hour, another 1 hour.
Tapos, pag nag-rent kami, 1 hour yung oras per rent.
Pagbabagi.
Oo, per rent. So,
Pwede kayo umakyat sa bundok.
kami nang bahala kung saan kami pupunta nun, sir.
Oo, kayo na bahala. Gusto nyo umakyat sa may tuktok ng bundok, doon kayo mag-live or mag video, walang problema doon.
Walang problema, no?
Basta mag-ingat lang sa pag-akyat.
<laughs> Yan, ano naman yung pool na yan?
Yan ay parang lake lang.
Ah, design lang.
Oo, design lang nila.
<clears throat> So yun mga partner, dun muna ulit tayo makita-kita pag nasa Mutla na tayo. So we're here! Yay!
Mag-ATV na.
Saan mo gusto na? Anong gusto mong sakay natin? Ah, yun.
Ito sa Range Rover.
So ayan, ito daw maliit, 4.5. Yung medyo, 4KD, yung maliit, 4KD. Itong malaki, malaki-laki, 5, 10. Yung 4-wheel na yung 15. So, mamimili tayo guys kung anong dadrive natin. So, ito daw yung 15 dinar. Ayan. Tapos ito yung 10. Ito, yung maliliit, 4 dinar. So, ang gusto ko sana, ito. Ito sana ang gusto ko eh. Yan, para sakay kami tatlo nila Ruby. Saka ma-experience din natin mag 4-wheel, no? So yun, nandito nga kami at nag-iisip kami kung ano kukunin namin, kung ito ba o yung malaki. Ayan, ang dami namin. Excited na kami! Woo! Ayan, lilibutin natin yan mga partner. Kaya samahan nyo kami.
Meanwhile.
Ayan mga partner, ang pinili namin is itong malaki. Ayan. Oh, woohoo! Oh, para sa pamilya kami, para ka na rin nagdadrive nito, oh. Yes! Woo!
Ah! <laughs> Hindi. Oo. Anje! <laughs> Pare! Magpicture tayo dito! Pwede ba umahon doon? Pwede umahon? Ayun na, umahon siya, oh. Ano na? <laughs> Are you afraid?
Magkumaan na yung ko.
Picture tayo! Baba, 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 baba!
Mahirap na bumaba na eh.
Are you afraid, nak? Oh. Woo!
Okay, pa-drive mo na ako.
Oh, sige.
Huwag mo sama si Yanis kasi delikado.
Ah. Oh, siya muna mag-isa. Pindutin mo yung pula. Hindi, tsaka mo palang i-start. Yan, tsaka mo. Pindutin mo yung pula. Tapakan mo.
Natapak na ako, oh.
Oh, yan. Dahan-dahan lang si linyador na, baka lumipad ka dyan, ha. Automatic naman yan, pag hihinto ka, huwag mong tapakan. Sige, tapadinan mo. Ayan! <laughs> Nak si Mami, oh! Ah! <laughs> Automatic hihinto yan kapag tinanggal mo yung silinyador. Oo nga, no. Woo! So ayun, tinesting muna namin siya mag-drive mag-isa. <laughs> Para sigurado. At kung may mangyari man, eh, safe kami dalawa. Mag-ama, bahala siya.
Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan, lahat kasama pag may kasiyahan.
From the heart of the Philippines, this is DJ Jack Rosales Remix.
Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan, lahat kasama pag may kasiyahan. Sama-sama tayo na parang
So ayun mga partner, medyo haggard na kami, stress pero enjoy. Ayan, nakikita nyo, sobrang haggard ko na. Woo! So, sarap ng building na yan, no?
Gising na to na eh. Gising na oh.
Yan, sarap dyan.
Gising na oh. Kamay niya.
Yan eh, tulog.
Gising to.
Naalog eh, oh. <laughs> So yun mga partner, tapos na kami magbagay isang oras. Stop over muna ulit kami bago kami umuwi eh. Nagkape muna kami rito. Ayan. So doon kami nagbagay, no. Tapos dito na kami pumarada. Ayan. So kape lang muna kami. After nito, diretso na uwi kami.
Meanwhile.
So what's up mga partner? Pakner Diaries again, and woo! It's been what? Isang nakakapagod na araw, isang buong araw, no? So, ay grabe. Pero sobrang enjoy kasi minsan lang natin ma-experience yun. Kahit nakakapagod, enjoy na enjoy. Nagpunta tayo ng Long Bridge, Strawberry Farm. Unfortunately, hindi tayo nakapasok sa strawberryhan kasi sarado sa mga araw na yon. And the last destination natin is Mutla, kung saan nagbagi tayo. No? So, sobrang enjoy, sobrang saya. First time ko ma-experience yung buggy. Masarap sa pakiramdam. Grabe, kahit anong pagod mo, nawawala kapag ka nandun ka na, no? So, yun mga partner. Syempre, dito, kada vlog, eh, kailangan matapos yan. Ayoko man, pero kailangan. So, for today's video is tatapusin na natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta at manonood. Ayan, at syempre, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. At doon sa mga kapartner natin dyan na based sa Kuwait, ayan, so kung gusto nyo ng tour guide or mga service, free lunch, all day coffee, all day water, ayan, kontakin nyo lang si Sir Bernard. Lalagay ko yung cellphone number niya sa description natin para once na gusto nyo magmutla or magbagi pag winter, pwede siya kontakin, or pag summer, gusto nyo mag-swimming, pwede kayong mag-chalet. So, yun yung mga activities na ino-offer niya sa atin. So, Yun na nga mga partner, hanggang sa muli. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe para updated kayo lagi sa aking mga video. Di ba, Nak? Yanis? Di ba, Nak? Sabi mo, subscribe! Sabi mo, subscribe! Oh, <laughs> siya po do. Ayan. Pakner Diaries! Peace out!